Paano nag-contact si Father Alejo sa'yo?
Sa through phone, tinawagan niya ako na meron silang gustong ihingi sa akin kung pwede ba daw ako makapunta ng Manila. Tapos before that, gusto rin nilang makapunta sa bahay.
Father Albert Alejo was in shock Tuesday morning as he woke up to news he did not expect.
When I opened my cell phone at 6 a.m. Here in Vienna, I was pleasantly surprised, but I was not able to capture immediately my own emotion. So I have been expecting this. I've been praying for this. Now it's happening. It's kind of still surprising. Ibang matagal mo hinihintay, matagal mo pinagtrabahuan, pero nung dumating, medyo magugulat ka pa rin.
Alejo is one of the priests who was vocal during the Duterte administration, speaking out against the war on drugs, advocating for human rights, and serving as a voice for the victims of extrajudicial killings.
Okay. So, anong nangyari after nung contact ni Father Alejo sa'yo?
Actually, nakapunta talaga ako ng Maynila, tapos kinausap nila ako dun sa plano. Kasi alam nila na nasa stage din ako nun sa pagtatampo pa rin. Kaya kinausap nila ako. Actually, ang sa akin din is na-mention din nila yan na kapag hindi nakabalik yung LP sa ano, ang LP sa pwesto, so walang power. Like Bikoy, pinramisan rin ako niya na kapag nakaupo si Leni, eh, matutulungan daw ako, mabibigyan din ako ng trabaho. So, at that time, sabi ko nga, masyadong maluwag sa pera, binibigyan talaga ako kada ano, bigay ng bigay. So, parang nung una talagang na-convince ako. But nung time na yun, yun nga sabi sa akin ni Senator Trillanes na i-email lang daw sa akin kung ano yung dapat sasabihin ko kasi gagawa sila ng affidavit through Attorney Sabio, tapos i-email sa akin. Hindi man daw matablan si, hindi na daw natatablan si Presidente Digong ng EJK. So, ang plano nila is i-ano nila sa drugs.
Okay. Yung pinakita ni Senator Trillanes na video privilege speech kung saan nakunan ka nagsasalita about alleged involvement ni President Duterte sa drugs, kung saan you were waiting, nag-aantay kayo dun sa isang wharf dito sa Davao Region. Inaantay nyo yung shipment ng cocaine.
Yes.
Gaano katotoo yon?
Hindi yun totoo. Kasi actually, meron yung, akala ko nga yung una nilang kukunin is yung sa bahay na binidyohan ako. So, kumbaga, yung video, katulad lang rin kay Bikoy, hindi lang naman si Bikoy ang may video eh. Si Matobato at saka si Lascañas may video din kasi ang rason niya para hindi na daw kami makawala. So, ang lahat is scripted. Scripted din.
Okay.
Oo. So, ang ano nun is, ang pinalabas niya is nandun daw kami, nag-aantay daw sa shipment, nandun din daw si Congressman Tony Boy Florendo, which is na-shock ako, sabi ko, hindi ko yan kilala, hindi pa kami nag-meet niyan. Sige lang, kasi malaking tinulong yan kay ano eh, malaking tinulong yan kay ano eh, kay Duterte. So, parang isa rin sa plan niya na mabagsak rin si Congressman Florendo.
Okay.
Oo, so yung time na yon parang nasa stage na ako nag-aalangan, lalo na yung sabi nila na yung tinikman daw yung cocaine. Oo. Actually, habang napapansin nyo, nung nagbibideo ako, merong nagko-coach, may babae, may lalaki, ganun. Kasi nga, minsan nga, as you see, parang akong natatawa kasi yung words na tinikman, tapos yung isip ko na baka ano, hindi ko naman kilala kahit yung pinagme-mention nila na sila Congressman Florendo na doon daw. So, yun yung dahilan na ano rin ako. Pero inano ko lang kasi after nun, may pera na naman.
Yung ano, gaano kalaki palang pera binabayad sa'yo that time?
At that time, katulad kay Bikoy, ang promise nila sa akin, once na pipirmahan ko yung affidavit, bibigyan nila ako ng 500,000. But at that time, yung mga 20,000, pabigay-bigay ng mga ganon.